Siya si Gab Becera, nagmula sa Negros Occidental. Layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan.
Tay! Mayong hapon! Tatay Rito! Kumusta? Ayan, dito tayo ngayon, no, sa lugar or kubo ni Tatay Rito. At bibigyan po natin siya ng bigas tsaka lechon, no. Bigay po ni Ate Beth. Ayan, si Ate Beth po yung nagplano sana, no, na patayan siya ng kubo. So hindi natuloy. Tay, kamusta? Anong balita?
Lukok na.
Ha?
Lukok na.
Hubog ka?
Ngayon,
Ha? Hindi ka hubog?
ay ko cobra.
Ah, wala ka kaobra. Bakit? Walang obra?
Wala ko dito.
Walang tawag? Walang sideline? Ayan. Andito kami, Tay, dahil meron kaming dalang bigas para sa'yo. Dol, dali natin. Kasama ko si Idol Reynan, Mix TV Vlog. Ayan. 5 kilos na bigas, Tay. Bigay mo kay tatay. Tapos lechon manok. Ayan. Lechon manok, Tay.
San manok ka?
Gakaon ka manok?
Kaon man.
Ha?
Kaon.
Basta wala ka gakaon manok. Kung hindi ka kumakain ng manok, dalhin na lang namin pa uwi.
Karne.
<laughs> Ha?
Karne.
Basta karne, kumakain ka, no? O, anong balita dito, Tay?
Dire.
Ha?
Way man.
May bigas ka pa dyan? Wala na.
Ara pa man.
May ara pa.
Ara pa yun.
O, pang bili-bili mo ng ulam, meron?
Way na.
Wala na. Ayan, ito Tay, may ulam ka, ha? Lechon manok. Tsaka meron kang 5 kilos na bigas. Ayan. Kunin mo nga, Dol, yung ano, Dol? Yung ano doon, yung 200. Bigay natin kay tatay. Pabili-bili niya ng ulam. Ah, tay, di ba malungkot dito? Hindi naman. Ayan po, si tatay ay mag-isa lang dito. O, bigay mo kay tatay, Dol. Pabili-bili niya ng ano, ulam. Ayan, meron ka ng lechon manok, tay. May konting pera ka at may bigas ka, ha. O, huwag kang mag-alala at sabi ni Ate Beth, ialalayan ka dito, no, sa mga pagkain mo. At pabili-bili mo ng ulam. Basta kada daan ko dito, bibigyan kita ng bigas, no? Konting pera. O, kumusta? May asawa ka na? Wala pa?
Way.
Ha? Akala ko mag-asawa ka pa. Hindi na?
Siguro.
Wala na ibalak?
Way na.
Wala na plano? Ha?
May plano.
Masarap may asawa, tay.
Ha?
Masarap may katabi sa gabi. Diba, Dol? <laughs> Oh, si Idol Renan, may asawa yan. 10 ang anak niyan.
<laughs>
Ha? <laughs> Ang iya anak tay, pulo kabilog.
Ulo.
Oh. No? Oh, ikaw, pila mo anak?
Way,
Wala ka anak? Oh, wala daw siyang anak, mga kasikap.
wala, sinagop lang.
Ha?
Sinagop lang.
Sinagod lang.
O, sa Sugbo.
Nasa Sugbo daw. O, mayroon daw siyang ampon at nandun sa Sugbo. Sabi ni Tatay rito. Ayan, no? At hindi naman siya nalulungkot dito. At sanay na. Ano tay, di ka naman nalungkot dito? Sanay na? Okay naman? Ha?
Okay naman.
Okay naman? Ayan. Dito pa rin siya nagluluto, oh, mga kasikap. Ayan, dyan siya nagluluto. At meron siyang kahoy. Ano tay, nabuhay yung pinya mo? Nabuhi?
Buhi guro na.
Ha?
Buhi guro na.
Ayun, oh, nagtanim siya ng pinya. Dol, nagtanim si tatay ng pinya.
Wow.
Ayan, oh.
Sana all.
Ayan. Ano, nabuhay ba? Tingin mo. Ha? Buhay? Ayan. Buhay naman daw. Ha? Nabuhay? Oh, buhay, oh. Tay, pag namunga ang pinya mo, bigyan mo kami, ha?
Oh. Oo, oo, munga.
Ha? Pag namunga, ha? Matamis ba? Matamis?
Way pa na siguro.
Tamis? Wala pa siguro kung mamunga, no?
Siguro munga.
Abunuhan mo, tay. Pwede ito ang abo, oh. Abono. Abo ba, abo?
Sibo.
Oh, ito abo. Ayan. Tikman mo tayo yung ano, tay. Yung lechon.
Oh, sige.
Tikman mo. Tilaway ba? Tilaway.
Kaya na, karon lang.
Ha?
Busog pa man ko.
Busog pa ka? Anong sudan mo, Gayna? Anong ulam mo kanina?
Ako, sudan.
Ha?
Uga.
Uga? Tuyo. Tuyo daw ulam niya.
Tuyo ba tuyo?
Anong uga? Sinugba o pinrito?
Tuyo ba?
Sinugba. Dol. Sinugba daw ang ulam niya. Na tuyo.
Nami kayo eh.
Oh. Nami daw, sabi ni Idol Renan.
Sarap yan, sarap.
Sarap yan. Yun yung ulam namin ni Idol Renan nung nag-aaral pa lang kami. Sa elementary.
Yung bulat.
Oh, bulad, uga ba, tuyo.
Tanan.
Oh, nilalagay sa kanin. No, pag nagsaing ka tapos sa tingin mo ay tuyo na, pwede mo nalagyan ng tuyo. Isampaw ba sa kanon, no? Lamira, no? Oh, tapos isawsaw sa suka, sa tuba. Ay ano, langgaw, no?
Walang.
Patis.
Patis. May langgaw ka diyan, may langgaw.
Urot na ako lang daw.
Ha?
Urot na.
Bigyan mo langgaw. May botelya ka? May botelya ka? Ah, saan ang bote mo?
Yun na.
Bigyan kitang langgaw.
Pare ko niya.
Oh, kuha ka ng botelya. Dol, kunin mo yung langgaw doon. Yung suka natin. Bigyan natin si tatay. Kunin mo tay, bigyan kita ng langgaw. Ayan po, umaakyat siya oh. Oh. Yan, meron tayong suka, no? Binigay ni Tatay Enrico. So, abangan niyo po yung vlog natin kay Tatay Enrico. Ayan po. Oh. Suka. Ah, meron siyang bote. Oh. Bigyan mo, Dol, kalahati. Oh, ito, Dol. Ayan, bigyan mo ng suka.
Yan na hugasan? Yan na paghugasan?
Ayan. Mukhang uminom kaya yata tayo ng tanduay ay. Ha?
Kaya na ko tanduay.
Puno doon, dire lang.
Ah, sige, diha lang. Kasi bibigyan din kita mamaya eh.
Di lang ko ah.
Ha?
Di lang.
Hindi lang ka?
Kaya na. Kaya.
Dutay lang tayo, konti lang.
Konti lang.
Konti lang daw, Dol, sabi niya.
Kalahati na.
Oo. Konti lang daw, oo.
Okay na ne?
Konti lang daw.
Dugay na mo ubos.
Oo. Pwede na yan, tay?
Oo.
Oo, pwede na daw yan.
Kaya na. Way tungo.
Ha?
Way tungo.
Lagay mo sa ano ha? Paksiw. O di kaya sausawan mo. Ha?
Oo, may pakyo.
Ay.
Lain na mo auto.
Lain na po, no?
Pares gyapon type.
Pareha sa gyapon, tay. Oo.
Bago siya.
Ha?
Bago.
Daan na.
Bago rin gyapon.
Oh, bago pa man, bagong hugas man. Bagong hugas kaya bago. No? Ayan. Uwi na rin kami, tay.
Oo.
Uli na mi.
Oo, sige.
Maghalong ka dire ha.
Oo.
Oh.
Sige, salamat.
Pasalamate si Ate Beth.
Oo, salamat.
Ate Beth, salamat.
Salamat.
Oh, salamat daw Ate Beth, no? At ayan nga, nadalaw natin si tatay, nabigyan natin ng konting pera. Tapos bigas, no? Galing sa'yo. Tapos may lechon manok na buo, binigay natin. So, huwag kang mag-alala at i-monitor natin siya tatay, no? Once na dumadaan tayo dito, bibigyan natin siya ng pagkain, pera, kung ano pa man, no? Ayan, maraming salamat Ate Beth. At ako'y magpapaalam na muna dahil pupunta kami kila Dondon. Dahil balita ko wala na yatang gamot. So bibilhan namin siya para Tuloy-tuloy po ang ating pagmimisyon, no? Oo, so salamat talaga. Salamat sa inyong lahat. Tay, bye-bye.
Oh, sige, bye-bye.
Ayan, bye-bye daw. Dol, bye-bye daw, sabi ni tatay.
Bye-bye.
<laughs> Ayan, thank you po, no, sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga sponsor, viewers na nagmamahal sa ating programa. Ayan, shout out kila Tita Mila Ilis, Tita Nora Arsadon, ayan, kay Ma'am Teresa Cooking Channel, kay Ma'am Marisa Agdan, kay Tita Maricor, ayan, kay Ma'am Lane ng Spain, no? Kay Ma'am sino pa ito? Kay Ma'am Beng, ayan, ganun din kay Ma'am Sultan Kudarat Girl, kay Ma'am Grace. Ganun din kay Ate Lorna Magday Vlogs, no? I-subscribe natin ang kanyang YouTube channel. At sa iba pa nating mga anonymous sponsor, kay Tita C, kay Ma'am Feli Padre, kay Ma'am Rosie Pabayra, kay Ma'am Annalisa Pabayra, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta, no? Suportahan nyo rin si Kuya Val Santos Matubang dyan sa Daet. Ganun din sa inyong lingkod, Gab Becera. At sa kasamahan natin dito po sa Team Negros. Andyan si Idol Reyna, no? Reynan Mix TV Vlog, Dumadlas Vlog, RB Pastrana Channel, Road Bates Mix Vlog, no? At sa iba pang mga ka-team natin. So, thank you at God bless. At paalam muna pansamantala. Bye-bye.
Si Gab Becera nagmula sa Negros Occidental, layunin niya'y tumulong sa mga nahihirapan, karamihan kasi sa